Punta muna kami. Mamaya na uli. Alright. Tara. <laughs> Uwi na kami. <laughs> Let's go. Oh, natapos din.
Magkapares lang.
Opo. Parehas kami. Hmm. Ayan, si Kuya Michael.
Hindi na flashing niya, yung kabila sa likod niyo.
Oh. Ah, ayun.
Kapag umul...
Ayan, shoutout sa inyo mga katakbo.
Oh.
So dito lang ako, hinatid ko lang si B B L, pati yung sasakyan ng kuya.
Mm. Yeah, thank you. Wow, magic!
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my
Yo, what's up? Good morning sa inyo mga katakbo na. Yan, at tutulong ulit tayo sa ating idol Japer Sniper doon sa project niya doon niya sa pinagagawa niyang bahay doon kay Kuya Mark. Yan, si Katuta sama ka ba ulit?
Hindi muna.
Hindi muna si Katuta sasama, masama yung lasa niya kahapon. Sama natin si Tatay Tatsuki. Oy, lobster oh. Huli na Lobster King. Binigay kay Kuya Dagol. Sina Wesley at saka sina Kahaw yung mga kasama natin na mga katakbo. Kailan sila. Hintay lang natin. Si Parin Chong, hindi ko lang alam kung sasama siya mga katakbo. Yan na, ang kasama kasama natin mason. Si Kahaw. Oh.
Wala tayo.
Ano?
Ah, sa kabila.
Oh. Meron. Sa tingin mo mga Kahaw, kailan ang tapos na yung bahay? Tapos na yun na sa isang araw na.
Hindi ko masasabi.
Ah.
Buhangin na naman yan. Wawalis ko lang dyan.
Dahil depende yan no, sa tuyo na kinakain nyo.
Mm.
Ah.
Tsaka sa kanin na bahaw.
<laughs> Sa kanin na ba? <laughs> Walang magawa.
Wala magawa kay Pare Richard yung ano, yung pating.
Mm-hmm. Parang sa iyo ata yun. Oh, yan. Si Parin Chong, nandiyan na.
Yan, si Chong na walang hubog.
Parin Chong. Ano Parin Chong?
Magtatiles na kayo, magtatiles.
Ah.
Apat na lalaki na daga. Puro tay-gutay nito.
Alright.
Bumalik sa iyo, tawag mo na daw.
Punta natin yung manok ni Kuya Michael. Nadaga daw yung manok niya. Ilan natira?
Tatlo.
Tatlo na lang. Apa. Ay, ay mga sisiw. Ah.
Hiniwalay pa niya na, hagip.
Saan nakalagay ba? Dito sa loob na ito. Ay, sayang pa, nang gaganda pa naman. Apat, ubos. Okay na.
Diyan, sa loob.
Pero mo, gawa mo yung tangkal na yan. Saan nakadaan yan?
Dini, sa likod.
Kay babaw.
Ah, sa ibabaw.
Ibabaw yan.
Ay, oo nga, ito dito pala.
Bukas ang ibabaw eh.
Dito nga yan, sa ibabaw. Hindi kaya.
Gaganda. Ayun o. Yan pa natira. Pangit.
Wala na inaalagaan mo yung panadali.
Ball. Yan, J Mark. Ready na agad. Yeah, Ping Ping, di pwede sa basketball, ang ahabol. Ah, Ping Ping ah. Ba't ano ba niya?
Gatong.
Agataw.
Dami ka kasi.
Ibo, may kamukha na iniihaw ko.
Ano ba yan? Eh, kuwan yan, lawo. Ay, ini, tagtag na eh.
Hmm.
Ito ang ano niya.
Hmm. Ito yung mga kahoy na inano sa demolish ah. Bagay, pwede din ito paglutuan sa...
Nagkakasal na si Pengpeng bukas eh.
Aba, abay, kakasal ba ito?
Oh.
Ay, batiin niyo naman si Ping Ping oy, kakasal pala.
Oh, Pengpeng!
Sino ba? Ah, wala ba? Akala ko meron. Hmm, hindi naman pala. Sabi niya ikakasal.
Hindi nakain ng ano, ng pizza.
Hmm.
Oh, bakit yung, bakit yung ganyan kawalan?
Pizza, hindi nakain kahapon ng pizza.
Lulinas daw rin.
<laughs> Alright. Yan si Kamuning na napakasipag at naglalaba ngayon.
Shout out kay Rigondo.
<laughs> Parang kakaunti na labahin. <laughs> Ano yung Kamuning? Wow. Ang dami labahin ni Kamuning, oh.
Kunti daw yun.
Kasipag. <laughs> Ang dami nga. Anong oras ka din matatapos? Mga alas dose, alas dose, launa pa rin.
Hapon.
Tulungan mo naman si Kamuning.
Na, dapat nga kami ako maglalaban yan. Yan eh.
Oo.
Sila maglalaba, tapos mamayang gabi, sabi ko naman siya, huwag mo akong paglabahin niya, sa bahay ko eh.
Nangangatal. Hindi ako pwede. Yung ano, napapadami.
Mm.
Gaman na aking ano. Parang lagnat yan.
Bagay, mabilis naman yan kasi washing, hindi kagaya nung pabras.
Eh, pero kung ako yan, mag baka gabi na hindi pa ako tapos dyan.
Mm.
Pag ako maglalaba dyan.
<laughs> Pagtutulungan na nilang dalawa mag-ina. Kamuning, hindi ka na ata ngayon nag-upload.
Ilang ikot yan?
Nag-live ka lang kahapon eh.
Sino, Facebook?
Oo.
<laughs> Hindi, mag ano,
Ah.
Ha?
Ilang ikot yan?
magbablog ako. Aba! Mag magbablog ako, ano, abangan mo lang.
So yun po mga katakbo no, nakain na ang ating idol Japer Sniper. Yan na ating bababala natin yung makina ng ating idol Japer Sniper.
Yung ba tatakbo? Ba't hindi ka natakbo?
Ano ba eh, itataas eh muna, itataas muna ang makina.
Itatakbo.
<laughs> Ah, si Parinchong. Ah. Ha? Tingnan nyo naman, oh. Kalmang-kalma ngayon yung dagat na mga katakbo. Ano? Low tide pa oh. Ang ganda oh. Ang linaw pati ng Fortune Island. Ano, ati, ah, nandito nakatambay sila sa Marimar. Hmm. Hmm.
Kaya nga ay sabi nga doon eh, may ano alam na tubig eh.
Hmm.
Kaya ay nainitan man ang ulo na naman.
Ah. <laughs> Testingin muna. Hmm. Okay.
Ay, papatake parang imang ngayon.
Chok mo muna. Tinisting lang nila mga katakbo yung makina. Ang malaking bangka. Ah, hindi nila agad na papandar eh. Yan, yan, napandar na. Okay na siya. Kailangan napapandar kasi yung ano na yan, yung makina. Trabaho na tayo, mamaya abangan nyo yung mga ano natin. Lalaro sila din eh. Ah. Up. Ah. May tugtog, may tugtog.
Ay. Si, uh...
Tara. Budyo naman. Ah. Ah. Ah, sa idol. Ah. Oh. Ah. Rico.
<laughs>
<laughs> Saan, Devin? <laughs> Tatalunin mo yan. <laughs>
Kasi yan.
Ah.
Tatantiyang ko na bonot.
Alright, siya mga katakbo no. At nakapagbuhos na nga po tayo ng poste. Sa ng pag-aasinta yan. Yung pag-aasinta ni Paring Chong Luis, panoodin nyo. Sa ating idol Japer Sniper yan at naglilinis lang sila. Mga tropa, ang team ana-ana. <laughs> Tapos din tayo, thank you Lord. Asintada. Saka buhos tayo ng mga poste nga po. Yan nga po mga boy. Right. Saglit lamang, mamaya balik na ulit tayo. Oh. Ah, pare.
Pagod. Sakit ang baywang.
<laughs> Masakit daw ba yung pare, oh? Ba? Ah, ano?
Ay, yero na.
Ah.
Ano yung yero? May
Talagang oy.
Yung span niya, hindi lang nagkabaka.
Ito.
sobra yan sa pagkakahaba.
Hmm.
Puputulin.
Akin to.
Ay, hindi na, ba't puputulin po?
Sa Kuya Rigondox to. Na vlog.
Hindi, ay na nga.
Dosi lang yata ang haba ng katorse eh.
Hindi akin.
Dosi
Akin tong YouTube channel, Kuya Rigondox.
Oh, ay may nabibili naman pa rin fourteen haba eh.
na ganyan.
Oo.
Hmm.
Just do sila daw.
Meron, fourteen six, fourteen nga ang kinabit namin Sa ano, may, ayan, yung fourteen, di sais, twenty-one.
Si Aling Maliit na Marites. Hindi, akin. Akin mismo.
Ang haba ng ano,
Tayo to?
Oo.
twenty-four ata rin.
Naku, kung marunong ko mag-vlog.
Hindi.
Ha?
Parang meron din ka ng tika-uya eh.
Tatlo.
Oo, mayroon.
one oh five, one oh five ang ano ng isang ano eh.
Meron din siya.
Ang color, one oh five ang sukat ng lapad
Magkapares lang.
Opo.
yun eh.
Dalawa.
Parehas kami. Hmm. Ayan, si Kuya Michael.
Kaya dyan din ang flashing niyo, yung kabila yun, sa likod niyo.
Oo.
Sarap ng kape.
Ay, dyan flashing na.
Ah, ayun.
Kapag umulan, pasok ang tubig doon.
Ano, ano? Masarap ang ano?
Na.
Apo, masarap ang kape yan, oh, maba. Oh. <laughs> Right. Ah.
Antay ten.
Ah.
Say!
Di ko alam.
<laughs> Pare, tato, pare.
Antay ten yan ay di ko alam.
Wawaluhin niya nga raw sana eh. Pare. Wawaluhin niya raw sana kanina.
Go!
Ang <laughs> halo.
Ginawang bibingka.
Oh. Ala?
Bibingka.
<laughs> Ginawa bibingka.
Ginayat-gayat.
Cute agad.
Right. Uh.
Don't tell me. Do you wanna go on
Oh. Ilan taon ka na?
Five.
Ha?
Ilang taon ka na raw?
Five.
Five.
Five po.
Five.
Kita kita eh.
Ganito.
Kita kita. Pinamili, pinamili ka.
Ito lang, five lang.
Five.
Ito lang.
Oh.
Ah!
<laughs>
Takbo na. Na, Kuya Japer.
Ay, dinala kami.
Kain na eh.
Aba, may dala kayo motor?
Oh, tricycle lang. Tricycle yung sa Nobel. Dali na.
Ara. Uh, bye-bye. Alright, at nakatapos na po kami kumain. Mamaya babalik tayo doon mga one. Ang tropa, magpapahinga muna. Na. Punta muna kami. Mamaya na lang ulit. Alright. Uwi muna tayo. Pahinga. Oo, oh, ang busog natin. Grabe. Uh, paulam ng ating idol Japer ay is, tayo nagiging sinigang at saka ganitong karne. Masarap ng luto din ng Ate Lea. Oh. Thank you. Pahinga muna tayo. Magpahinga muna bago ulit tayo bumalik mamaya. Medyo. Time check tayo mga katakbong oras po natin ay one o'clock na na po ng hapon. So, sana hintayin lang po natin no, ang ating mga kasama at siyempre ang ating idol Jumper Sniper. Andito na si Pare Michael, hintayin lang natin. Yan nga, uh, nag-take over tayo doon kahapon sa vlog ng ating idol Jumper Sniper at may kinuha siya doon sa Balayan, makina ata. So, pasundot-sundot lang tayo ngayon mga katakbo ng vlog. Tingnan natin yung mga kasama natin dito. Oh, tik-tik na init dyan si Pare Michael nandyan. Tik ngayon ng init to. Alright. Ah.
Alright, siya mga katakbo no. Yan, pahinga lang ang ating tropa. Jaymar, maya maya lalarga na ulit tayo doon kina Kuya Mark. Si Paring Mike. Alright, ikot-ikot muna tayo. <laughs> At maya maya ulit tayo mapag-vlog. Sa hapon siguro mga katakbo. Paglabas natin sa trabaho. Basta yun na panoodin nyo po sa vlog ng ating idol Japer Sniper yung pagbablog namin doon sa bahay ni Pinsan Mark.
Ari, maganda dito po. Sumama ka sa akin. Sumama ka sa akin din eh. Din eh. Din eh, meron na iba vlog.
Saan ba tayo pupunta? Yan, sama natin si Kuya Michael Official. May pupuntahan lahat tayo dito.
Ari, maganda.
May pupuntahan daw kami. Maganda ang bayan. Baka hindi.
Hindi, maganda dito.
Huh. Anong maganda dyan?
Ari, din eh.
Liko tayo. Huh. Kahaw nandun pa rin sa si Wesley.
Ang dami ng aking
Oh. Ba, kaninong bangka to?
Kasi, makuri yan.
Ayos, ang ganda ng bangka ng Hansik, no?
Kuri.
Ah, nako po.
Ari, maganda naman. Gagawa ng bangkaya.
Ay, wag na. Ah, tara. Kahaw. Ah, tara.
Ah, saan si Idol?
Ha? Mamaya pa, mga tulog pa sila.
Ah, Diyos ko pa.
<laughs> Aba. Wala na pala makakatakbo dito yung tindahan ni Jessica, yung tindahan ni Makagago. Alright, yan, nandito na pala yung nilipat to. Niloloko natin sila. May nga, may vlog.
Ayop ka.
Sino ba nanganganta dyan?
Ayan, pakanta nga muna na isa si Rigonda.
Shout out! Shout out!
Ay, ayoko.
Ayan.
Ah.
Baka ikaw makakaano, isang kanta muna.
May nag-vlog eh.
O, kanta mo na.
<laughs> Hindi na.
Dali, tuloy mo rin.
Magtatrabaho na kami.
Ay, magtatrabaho
Oo.
Ay, naku naman ito. Kala ko'y may pulis na.
Nanganganta pala si Ate Jessica.
<coughs> Hoy, pa-shoutout naman.
Oh.
Baka kami
Hmm.
Makagwapo and Berna Vlog.
Ayun, makagwapo at Berna Vlog.
Dito po sa mga supporter ni Rigondo.
Punta naman tayo dito kay Chong. Yan, si Paring Chong. Alay. Aba. Nililinis pala si Chong Duro. <laughs> Si Chong Duro <laughs> nililinis. May pangalan na ba rin motor mo nga re?
Lakad na lang daw tayong dalawa, ha?
Naglakad na lang kahit wala kayo sasakyan.
Mamaya pa tayo tulog pa sa Idol. Nandiyan pa sila lahat eh. Yun, oh, natutulog pa sila. Ah, magkukwentuhan tayong dalawa daw.
Oo.
<laughs> Hindi, sabay-sabay na.
Kulit, kulitin niyo si ano yung kulit.
Ah. Okay daw. Ba, nilinis na ni Luis Mario. Tilang-ilang, wala na.
Pare, sponsoran mo nga akong tambutsaw.
Ah. Ana?
Sponsoran mo akong tambutsaw.
Ang tambutso, gusto mo?
Open pipe.
Ano ba, yun ang open pipe?
Hmm, kagaya ng parang kabugoy.
Mamaya, sumama ka sa akin doon sa hardware. O tayo lata doon. <laughs> Oo, oh, ba? Ayain mo na si paring Kabugoy. Mag, ano, mag-trail.
Pag walang trabaho si Mare.
Oo nga.
Ayan. Oh, Kamel, antok ata. Hindi. Uy, may secret silang dalawa.
Ito, pakita ko sa'yo.
May pinakikita.
Pinsan, ng asawa ni Totoy.
Yun. <laughs> Ayun pala yun.
Pinsan.
<laughs>
Pinsan.
Lagi niyo na ako rito, namumura na nga ako.
Ah, may nare-reto pala kay Luis Mario.
Ay, ito syempre sa'yo yung good quality,
Mm.
Aba, hindi mag-aasawa yan.
di ba?
Ang kasamahan ng Chupidin.
Aba.
Hindi sabi ko na Totoy.
Ito mga katakbo yung unang ligo pala ni Chong Duro. Ayan, shout out ulit kay Maring May Santos Vlog at kay Paring Eric J. Corpus. Lupit.
Hindi ba ako sino hindi ba?
Sulit sa Team U S A yan at kay Kuya Jess. At sa kartero ng shuttle yan. Shout out po kay Ma'am Sanggumay Vlog Official, kay Paring Joel Secondes, kay Paring Jonathan Secondes sa Secondes family dyan sa Italy, sa mga kababayan natin dyan, kay Kuya Dayo Di Mayuga, kay Ate Julia Official. Yan.
Kaya hindi natin magamit yan sa trail, pare.
Alright. Bakit?
Hindi daw pwede yung gulong, sabi ni Idol.
Sabi na Idol. Ako nga na.
Lulubog daw sa putik yan.
Mm.
Dahil maliit yung spike.
Mm.
Kaya hindi ko magagamit.
Oo nga pala na mga katakbo ito, nung nakaraang gabi, nag ano kami ni na Idol Japer, nakita ni Idol Japer itong motor ni Chong. Hindi daw pwede nga itong gulong sa trail kasi gawa ng spike, hindi pwede.
Maliit ang spike.
Maliit. Lulubog lamang daw yan, kaya pinapapalitan kay Chong ng gulong. Yan. Para maganda daw pa nag-trail sila ni Nakabugoy.
Ay, papalit.
Ha? <laughs>
seven thousand five hundred sunset niyan.
Ang isang set. Aba. Ayos pala yun. Ma, mura-mura pala.
Wala, wala.
<laughs>
May motor na, wala kang pampalit ng gulong.
Ako. Ay ako nga bibili pa rin doon sa sniper ko sa huli. Saka na yung una. Ay wala pa eh. Ano, eh di, unti-unti lang natin.
Bal, panghulihan lang naman.
Huwag natin biglain.
Panghulihan lang. Tapos,
Saka pang sa maganda ulit ang sahod, oh, saka ulit tayo bumili doon sa isa.
pinapapalitan pa din ni Idol na siya.
Yan, don't skip ads po tayo no, mga katakbo.
Yan, salamat, salamat. No skip ads.
Napakalaking tulong po yan sa aming mga YouTuber nang hindi nyo po pag-skip ng ads. Mga silent viewers, yan, thank you so much sa inyong lahat. Sa mga solid Team Chong kay Dan others dyan, yan, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa suporta sa amin. Alis ata sila, Kuya Dag. Ota! Ah? Alright, mga katakbo no. At nandito na nga po ulit tayo, mag-start na ulit tayo mag-trabaho. Si Chong hintay nang hintay doon. <laughs> Buti nakalabas ako. <laughs> Ina-idol pala, nakasakay na sa sasakyan ni Kuya Dang. Oh, panoodin niya sa kakatuwa sa vlog ng ating idol.
Peng, sinong ano niya? Hulog ba kayo? Ah, hindi. Hindi, Peng, Peng.
Nagpunta nga doon.
Pisan Mark.
Ayaw, ayaw nga makinig eh.
Uh, alright.
Tinatawag nga namin, ayaw makinig. Yan, nilalaro pa kanina yung motor.
I-start na ulit tayo. Mamaya na ulit tayo magbablog mga katakbo doon sa hapon pag labas namin.
Bye, pengin pera.
Bye! Bye-bye!
Pengin pera.
Wala akong dala! Bye-bye!
Bye.
Bye-bye, bukas na ulit.
Apa.
Ah. Bye-bye, batang maliit. Marites.
Tatakbang ba yan?
Thank you.
Bye.
Bye.
Bye, bye.
<laughs> Ha?
Bye. Bye po, guys.
Oh, bukas mag-inasal daw kayo.
Sino, sino may tabi?
Dinig ko eh.
Oh, ay, sino po may tabi?
Sabihan ko nga, Kuya Oya.
Ayaw nga.
Oo. Dinig ko.
Tatama ka. Gagan... Magpapa-make up ako.
Apo, sasama mo ko ha?
Tiga, doon ako. Maganda ako doon ha. Naka-make up ako.
Apo, kung ano. Ah, bye-bye na. Aper na. Ah, see you tomorrow. Yun. Alright. Makatakbo na. Nakatapos na tayo. Uwi na tayo. Let's go. Ah, budyo. Ah, ano na, bisan. Ah. Let's go, let's go, let's go. Uwi na. Ayan si Raymar. <laughs> Nag-aarya na. Nag-aarya na. Nag-aarya na. Ah, opo. Uwi na tayo. Grabe na. Palaban tayo ng busan niya yung mga katakbo. Saka ano ng pag-aasinta. <laughs> San? Muna na kami. Thank you.
Salamat.
Ah. Let's go. Yan, ating idol.
Lambot ang anak ng inay.
Oh. Tara. <laughs> Uwi na kami. <laughs> Let's go. Whew, natapos din. Uh. Alright. Yan, nandito na tayo sa may sabing dagat. Yan. Oh. Liz. Yan ating idol nandun sa nahan sa mga team ana-ana.
Peter Piper Pick Pick Pick.
Ha?
Peter Piper Pick a pick up pickle picker Peter Piper Pick.
<laughs>
Eduardo Pickle Piper Peter Piper Pick.
Apa? Ayos eh. Na sila. <laughs> Kahit
Ilang lang oh, na pangarap ko.
<laughs>
Pamiliran.
ah,
Na yung banyo.
kahit fifteen minutes lang, upload na rin mamaya. Nasa may update. No? Ah, pitik-pitik lang tayo ng vlog. Oh, di ba? At least may update sa inyo. Ah, mga katakbo na. Ah,
Ayo.
Atiyo! Ah!
Ah, ayo.
<laughs>
Ah, ayo.
Ayo!
Tayo.
Eh. Malot. <laughs> Ha. Ah. Andito na pala si Chong, nauna na. Yung mga huling tanigi kanina, magtatanigi yata sila. Parentoles nandito. Hari na libre. Hari na libre. Ha? Ano yan, magtatanigi?
Sabi na ako ng tanigay.
Hop. Remario, suya mo. Remar, suya mo. Ayaw, gamit. Yan o, yun. Sino may gamit? Ang suya mo yun o. Ayaw, sana dito, bal. Yun o, nakababa. Gamit niya. <laughs> Ay, are, Marka and Marga.
Marga. Ga. Mar.
Marky and Marga. Marquito na.
Ga.
Marky and Marga. Yan ang ay kahaw. Tatay tasi. Yan muna. Let's go. Dito na tayo. Uh.
Nisare.
Uy.
Ninay. Model! Ayaw mo model. Number two. Baka mabate. Tiga, model.
Aw. <laughs> Aw. Hindi na ako, Raymar. Thank you. Uy, ano ta? Ayan. <laughs> Tayo. Ano, naabutan mo?
Hindi, hindi na ako nakapunta.
Ay, siya na mo ah. Hindi ka na pala nakapunta. Uh. Na na. Ha? Ano yan? Oh. Ang ganda ng bahay mo. Oh. Ano ang pinangmamap mo na yan? Yung ano? Tiner?
Hindi.
Hindi. Tubig lang. Palong hair. Oh. Alright. Uh. Uh.
Chuchu! Tayo. Ha? Hmm. Let's go. Uwi na muna tayo ng mga katakbo. Grabe. Pawis tayo. Alright. Si Felicity Hoy.
Ah! Walang matatanggal mo.
Apa. Aw, apa, pakit pa eh.
Salita ka, pare ka, may mapapasko sa Pasko.
Apa! Apa, apa, pakita, paganda pa eh. Paganda, paganda pa eh. <laughs> Ah, shout out mo Lola Pele. Ah, ano babay? <laughs> Hindi pa yan babay ah.
Hi guys, for today's bedtime. Andito kami sa Bucana. <laughs> Andito tayo sa Bucana!
<laughs>
Five viewers!
Kung may batang maliit na marites din doon, dito may madaldal na bata.
Five viewers.
Ah.
Yan. Five viewers.
Gusto mo ba makita yung batang maliit doon na marites? Ah.
Black!
Uy, talo ka na yon. <laughs> So yun, mga katakbo no, at nandito na nga po tayo sa bahay. Yan, uh, pahinga lang muna tayo no. Uh, bago tayo maligo. Yan, uh, shoutout niya pala kay Sir Romeo Salazar ng Dammam, Saudi Arabia. Yan, shoutout po at saka kay Sir Dan Marabellera. Yan, from silent viewers natin yan. Shoutout. Maraming maraming salamat sa suporta. Sir Romeo Salazar, mag-iingat lagi po kayo diyan sa Dammam, Saudi Arabia. Sa mga kababayan natin dyan sa Dammam, Saudi Arabia. Thank you so much sa suporta. At medyo gabi na. Yan sina Kuya Dang, mga katakbo no. Ah, kukunin siguro yung video nila Idol Japer. Andito tayo tambay. Yan sila Kuya Dang. Diyan sila. Ay, hintayin nila yung mag-e-edit na ulit siya. Sino yan?
Ano?
Ah, si Baby L. Ngayon ka lang umuwi, Baby L.
Oh, wag kang sikot dyan.
<laughs> Aba. Ah. Ah. Kunin na ulit ang video.
Shout out!
Kuya Dang, parang ano, malinis.
Hoy! Andiyan si B B L.
<laughs> Oo nga. Busy. Kukunin nila yung ano, yung vlog, ayos naman.
Kamusta ba? Kamusta? Ha?
Ayos lang. Ah.
Oh, puti ka eh, puti.
<laughs>
Ayan, shoutout sa inyo mga katakbo.
Mm.
So dito lang ako, hinatid ko lang si B B L, pati yung sasakyan ng kuya.
Mm. Yeah, thank you.
Mga ngaruling silang Jomon, no. Ang Jomon official, mga ngaruling ngayon ang kanilang mga sawa. Um, alright. Diba tambay pa rin tayo habang si Carmina doon nagluluto ng pangulam natin. Dito tayo, tambay pa rin tayo ng mga katakbo. Bago tayo maligo, siyempre magpahinga muna tayo. Pasensya na po kayo kung nakahubad ako ngayon. Minsan mga katakbo, nakakatikim din tayo ng puti ang ating balat. Kita nyo naman, oh. Napakaitim, at least pumuti sa semento. Oh, yan, oh. Oh, oh, oh. <laughs> Pumuti sa semento. Alright. So yun mga katakbo, at gabi na, maliligo na po tayo. Yan, at nakatulong na tayo doon sa bahay ni Pinsan Mark. Yan. Uh, sa lahat ng mga silent viewers, thank you so much sa inyong lahat. At syempre sa ating idol Japer Sniper, thank you so much kay Ma'am Sanggumay Vlog Official at kay Sir Chris Lord Dagbis Official. Yan, shout out sa inyong lahat. San man sulok na mundo po kayo naroon. God bless. Magkita-kita tayo sa next vlog. Bye-bye. I love you all.